Chika Minute! Nagkwento si Ogie Alcasid tungkol sa panganganak kagabi ni Regine Velasquez sa kanilang panganay na si Baby Nate. Yan ang chika ni Nelson Canlas.
Nag-uumapaw ang tuwa ni Ogie Alcasid nang ibalita niya sa GMA News ang pagdating ng kanyang first baby boy na si Nathaniel James o Baby Nate, ganap na 7:47 kagabi. Ang panganganak daw ni Regine Velasquez via C-section ay hindi inaasahang mangyari kagabi. Nasa ospital lang daw ang songbird para sa kanyang regular check-up, pero nang makita ng doktor na kaunti na lang ang kanyang panubigan, hindi na raw siya pinaalis.
I knew for a fact na malapit na to. Pero hindi ko naman inaasahan na yung gabing yun din. So nasa set ako ng Daldalita, sabi niya, "Han, operahan na ako." Sabi ko, "Ha?" So syempre, <laughs> trying to be in control and, okay, compose myself, but you can never be <laughs> Alam to ng mga tatay.
Agad daw napasugod si Ogie na nooy nasa set ng Daldalita. Kinunan pa raw niya ng litrato at video ang paglabas ni Baby Nate. Matapang daw si Regine at matiwasay namang nakalampas sa operasyon.
And I could see real happiness, excitement, talagang deep joy dun sa mukha ng asawa ko. And priceless yon, yung first tingin niya nila, nakunan ko yon. Yung
Ogie, sino ang kamukha? Of course, tatanungin natin.
<laughs> Alam mo, eto, talagang I was so happy, no? And so pleasantly surprised na, wow, ang gwapo nung anak namin. Nothing. Siyempre, baby yan, di ba? Paglabas, tingnan mo sa, but talaga, oh, wow, mistisuhin, maputi. I think she has, he pala, he has Regine's fine features, but I think he has my head. <laughs>
Nakikiusap ang mag-asawa sa kanilang mga tagahanga na sarilinin muna nila ang mga larawan ni Baby Nate, pero ibabahagi naman daw nila ito sa tamang panahon.
Kukonsultahin ko muna yung aking boss. Oh, pagkatapos, pag may May go signal na kay boss, sige.
Go signal.
Siyempre, pipiliin niya pa yon, di ba?
Nelson Canlas, updated sa Showbiz Happenings.